Hello sa inyo, nandito na naman po tayo sa Banggandang Baras. Susubukan po ulit nating maniksay. Hahanap lang po tayo ng magandang pwesto. Pero yan, intro muna tayo. Ayan nga, at may nakita na tayong pwesto. Makikisampa muna tayo dito. Siyempre pag dumating ang tunay na may-ari ay lilipat tayo.
A few moments later.
Ayan na guys, at may natanaw na tayo. Ayan na po, at binatak na ang tali. Tingnan natin kung magandang sukat. Ayan, parang maganda ang patama. Hindi na nagpupumiglas. Tingnan natin kapag naiangat. Ayan siya guys, ang ating buena mano.
Hindi, wow.
Ayan, ready na yung aking tuhugan bago ko tanggalin yung bala. Minsan kasi biglang pumipiglas, nalalaglag. Kaya maganda yung naka-safety na. Yan, dyan muna natin, ibabad muna natin sa tubig para hindi siya maambok.
Bahala ka sa buhay mo.
Yan, may natatanaw na naman ako. Tirahin na natin to. Ayun, inabot oh. Kita nyo yung tali, binabatak niya na. Buti naman, tinamaan natin. Dagdag na natin sa ating huli. Sana'y marami pa tayong makita. Ayan siya oh. Hindi man ganong kalakihan pero okay na yan kung pang-ulam.
Yan, sama muna natin dyan sa ating tuhugan. Ayan guys, meron na naman nagpakita. Dali. Ngayon oh, lumutang siya, mukhang masama ang tama. Ayan nga, masama nga ang tama niya. Sa ulo pala tinamaan, kaya pala hindi na siya nakagalaw. Yun guys, mabilis lumangoy. Ano kaya? Ayun, inabot. Inabot yan. Binatak na yung tali. Ayun, lakas ang hatak. Lakas, oh, huwag ka lang sasabit. Yun na. Mukhang medyo mahilab-hilab to. Ayan, oh, lakas ang hatak.
Pwede na!
Ayan, lapit ka dito. Yan, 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 yan. Oh, sumabit pa. Yun. Mahilab nga guys. Yun. Nakadali na tayo ng isang mahilab-hilab. Yan na. Angat, angat natin. Ayun oh. Dali guys. Nakadali tayo ng maganda-ganda. Taas pa ng tama oh. Sandangkal na yung pataan ko dyan.
Galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah.
Muntik pang hindi abutin. Ayun oh, laki. Tusok na muna natin para safety bago natin tanggalin yung ano, bala. Isang kasi guys, ano yan eh. Yung ganyan, lalo yung malalaking ganyan, ano yan. Pag tinanggal mo yung bala, bigla siyang pipisag. Yo, laglag na naman natin. Babad muna natin dyan. Guys, may nagpakita. Medyo maliit, pero tirahin na natin yan. Medyo nagpaparamdam na yung hangin. Ayan guys, oh. Pwede na yan kahit maliit. Kailangan nating hapitin. Nagsisimula nang magbago yung ano, hangin. Yan guys, may namamakat.
Pla-pla yun.
Paano masabi?
Ganda sana tama. Ay, naku, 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 huwag ka dyan, huwag ka dyan. Naku, papasok pa sa kangkungan. Naku, yun na nga. Sumabit. Ayun, yun. Buti nakalusot. Yung guys, isang mahilab-hilab na naman ating nadali. Yun. Yun. Ayos na naman. May pang-ihaw na naman. Ayan oh. Wala, hindi ko mahawakan. Yawn. Yan oh. Ayos to guys.
Kaya nga ikaw alam kung magaling ang tsamba mo, malakas eh.
Tama-tama na yan guys, para mamaya. Babad lang ulit natin para hindi maampok ang ating isda. Yun oh, ang ganda ng tunog talaga pagka malaki. Talagang paspasan ang tira nito guys, at talagang ayan na, nag-uumpisa na yung hangin. Malakas na. Yan na guys, madalian na talaga to. Hindi ko na yata naiun yung aking camera kanina. Tira na yan, kahit pang pere-peritos lang, pwede na yan. Talagang naghahangin na, mamaya-maya wala nang isda dyan. Basta may magpakita, tirahin na natin. Dali. Ang lakas na ng hangin, buti nakukubira tayo ng kangkong. Sana makadami pa. Ayan guys, oh, ang sigang-sigang lang eh, talagang malasa yan. Ba, ulam nga tayo ng tuyo tsaka dilis, yan pa kayang tilapia. Kapag ka marami ang isda, pinipili ko rin naman binabaril ko. Pero pag wala eh, tirahin na ng tirahin kung anong nandyan. Kapag naman nagsama-sama yan sa dami, ayos na rin talagang pangulam.
Yan, dali na naman. Alam mo, minsan masarap yung huhuli talaga ng malalaki. Pero pagka pang-ulam, mas masarap ang lasa nitong maliliit. Yung mga ganyan. Pag naipirito mo ng tostado eh, nako, sigurado ang kain mo. Pag may mga tatlong piraso ka nito eh, uubos ng dalawang plato. Yawn, may namamakat. Dali. Takbo, yan na. Tinakbo na ang tali. Malalaman mo agad pag tapol eh. Talagang sumisibat. Dito ka. Yan. Anong sumabit? Oh, sumabit pa nga. Angat na, angat. Yan oh. Mabigat-bigat din, lumalangit-ngit. Diba? Ayos na yan. Oh, talagang mamalag pa. Ayan oh. Talaga. Teka, safety natin. Yan ganyan mga klaseng isda ay talaga yung namamalag yan eh. Tinanggal mo na yung anong hawak eh, bigla yung papasag. Kailangan nakatuhog na para safety safety. Ayan na, oh, tignan mo. Nako, eh. Kung hindi yun nakatusok eh, nakaalpas pa. Sa gantong hobby guys, kailangan ng tiyaga. Yun, sureball na yun. Kapag ka may tiyaga ka, may tilapia. Pag kami dumadayo dito, sinusulit ko na. Talagang hanggat makakahuli, huhulihin ko. Layo ng binabiyahe namin, nasa 50 kilometro. Pansin ko, kanina pa ako pinagtatawanan ng mga ibon dito.
Baliw ka yata eh.
Iyaw, nakadali na naman. Nadagdagan na naman ang ating pangulam. Oh, ba, sasabit pa yata. Yaw. Ayos na yan. Kailangan nating bilisan na ako, tanghali na. Ang lakas na ng hangin. Tsatsagain natin to hanggat may nahuhuli pa. Hanggat may nagpapakita pa. Dadagdagan natin ang ating huli. Ayan o, kahit kumukulot na yung tubig.
Sige lang, gumawi ka dito. Dali. Talagang ayos oh. Tira ng tira at mamaya uwian na. Ayan na, nako, papasok pa na sa kangkungan. Ano dyan pumunta? Ko. Pumasok pa. Ay, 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 buti nila eh. Nabatak agad. Ka na. Sumama ka na sa akin. Dagdag ka na sa huli. Dagdag ka na sa pangulam. Umikot-ikot pa yung tali ah. Ayan. Paano ba hindi na makalas? Yun. Ayos na. Tuhog ulit. Lakas na talaga ng hangin guys. Tanghali na rin. Tawag na ng tawag ako mga kasama.
Masyado kang mareklamo, gusto mo na umuwi?
Uwian na to guys. Nagtatawag na sila. Ayan, ito nga pala yung aking mga nahuli kanina. Ayos na rin. Nakaipon tayo ng marami-rami. May pang-ulam na. Ayan oh. Kahit pa paano nakadali naman ako ng apat na malalaki. Ayan oh. Nasa ilalim. Paano guys? Hanggang dito na lang muna yung ating video. Sana ay nagustuhan nyo. Sana ay mabisita nyo rin yung aking channel. Mag-like at mag-subscribe kayo. Maraming salamat.